They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Ito na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan, yung ibon natin is nasa training box. So magtotos tayo ngayon sa Paliwan Bridge, sa may nasirang tulay. So time check tayo, nine twenty-four na ng umaga. So na-late tayo sa ano kasi nga may ginawa pa tayong pigeon I D. So ngayon lang tayo magtotos at maganda, maganda yung panahon. Pinaganda muna natin kasi kanina makulimlim. At ito nga, magtotos tayo dun sa dun sa Paliwan Bridge. So update ko na lang kayo mamaya guys kapag nandun na tayo sa Paliwan. At yan, itotos natin sila sa parating na four laps ng U H A F C ng fun race, open race. So final lap is sa Batangas. Yun, so sasal try natin sumali at try natin tong mga ibon natin kung makakadulo ba sa Batangas. So ayan mga lapatids, update ko na lang kayo mamaya dun sa Paliwan.
Nice.
So welcome back mga kalapatids. Ito na, ito na tayo sa Paliwan Bridge. Ayan o. So yung tulay na nasira. Ayan. So dito tayo magtotos ngayon. Uh, first toss ng mga training natin <laughs> para sa Batangas. So ewan ko kung ilang peraso yun nandyan, basta nasa siyam ata sila. So ayan, itotos natin sila uh, para makatraining. Tapos bukas siguro dun, banda dun sa Lawaan na siguro. Ayan, uh, para masanay na sila. Kasi yung iba is nagtitraining na. So tayo is magti-training na rin, magtotos tayo. So tara, may dadaan pang jeep. So tabi muna tayo, tabi muna tayo. So yung mga kalapatids, nakadaan na yung jeep, yung nagkukuno ng bigas. So time check tayo, nine forty-five na ng umaga. So ayan, mga ano siguro, mga nine forty-seven or forty-six, release na natin tong ibon para makabanse na tayo. At bibili pa tayo dun sa banwa ng gamot ng anak ko. So nine forty-five. Ayan, ito na yung mga ibon. Dito natin nire-release. Okay. Ayan. So nine forty-five pa rin.
Ayan, nine forty-six na mga kalapatids. So release na natin sila. Ayan, nine forty-six. Ayan, ayan, ulo pala lumalabas. Ayan. two, four, six, eight. Ay, walo lang pala. Ayan, umiikot pa yung iba. Walo? O, walo lang. Ayan na sila mga kalapatids. Natos na natin. Ayan. Saan na sila? Tabunan ng kahoy. So, ayan. Wala na. Ayun, ayun, ayun. Ayan na sila mga kalapatids. Papugasong na sila. Ayan. Ang tabunan na naman ng kahoy. So, ayun. Nagpaganon na sila dun. So, ayun mga kalapatids, nine forty-six natin silang binitawan. So, tara na. Uwi na rin tayo. Ay, punta muna tayo Banwa. Ayun, ayun na sila. Dun, ayun oh. Pabalik, umikot pa. nine forty-six. Umikot pa sila. Nahanap pa nila yung daan nila. Ayun. So, ayan mga kalapatids. Mamaya na lang ulit, update ko kayo kapag nasa bahay na tayo.
Sana all.
So, welcome back mga kalapatids. Ayan, kakauwi lang natin. At ito, mukhang kakauwi lang din nila. So, ayan, kompleto naman yung ibon natin. two, four, six, seven, seven. Sa yung isa? seven lang ba? seven lang nga. one, two, two, three, four, five, six. six. Andi, baka nandito yung isa. Yung blue bar. seven, eight. Ayan. So, kompleto nga mga kalapatids. Kompleto tayo ng panlaban. Ay, panlaban. So, kompleto tayo ng training. So, eto sila. Ayan o. Ayan. Ayan pa yung isa. So, ayun, goods. Kompleto yung ibon natin na training sa Paliwan. But kasama na dun yung larpa natin na isa, yung larpa one twenty days. So, uh, try natin sa norte yung larpa natin. So, yung isang la- larpa ko nga pala guys is andito siya. Ito.
Dito siya, kalapatids. Um, winalay ko kasi nga, ayan oh, kita nyo ba yan? Sabog-sabog yung tae. So, winalay ko na agad at sure yan, may iniindang karamdaman to. So, sana ma-recover ko siya agad. At gumaling siya. So, ayan mga kalapatids, update ko na rin tong mga inakay natin dito. Ayan oh, red bar tong isa. Ito mga kalapatids, yung isa red bar. Ayan oh. Kita nyo. Tapos yung isa blue bar. So, naglabas siya ng red bar ito. So, ayos na yan. Tapos yung dito naman, malalaki na rin yung inakay. Nasingsingan ko na rin mga kalapatids. Ayan oh. Dito yung nanay tsaka magulang niya. Yung rabbit dito, wala na. So, nanganak siya ng dalawa. Papakita ko na rin sa inyo, kalapatids. So, yung anak ng rabbit nga pala kalapatids. Ayan. Nalaglag dyan, oh. So, kinabukasan ko nakita. So, hindi ko na alam kung dalawa lang ba to o ilang piraso. Ayan, kalapatids, oh. Sana mabuhay. Kasi balak ko na rin ibalik yan kay paring Bong. So, ayan mga kalapatids, ayun yung mga update dito ngayon sa lop ko. So, ang nirelease ko doon is nine forty-six. So, ito yung nagbantay, oh, yung baby na. Baby ng ulag ko. Saka yung napakaganda kong misis. Ayan, oh. So, sila nagbantay dito. So, chinat ko siya na six forty-six, ay six forty-six. six, ay nine forty-six ko binitawan yung ibon doon at ano oras dumating, Beng?
Ten zero four.
Yan. So, ten oh four daw dumating tong mga ibon ko. So, kompleto naman. Ayos. So, yung mga pinag-ano ko yan, sinama ko rin yan. Tsaka yung dito, yung, yung house to house, ayun, pagod na pagod, oh. <laughs> Bigla ka pa. So, ayan. So, sa susunod na toss natin bukas. So, bukas na tayo magtotos ulit. Dire-diretso. Para dire-diretso din yung ano nila. Walang pahinga. Ayun, oh. So, may ginawa nga din pala akong pigeon I D. So, yung I D na ito mga kalapatids. Ayan, oh. Yung I D ni Blackbeard. Ayan. Ginawan ko siya ng pigeon I D kagabi. Ngayon ko lang natapos. So, ipapakita ko na rin dito sa video guys yung ginawa ko. At gagawan ko din yung dalawa. Yung larva one twenty, one twenty days natin. Ayan. Ito yung isa, tapos yun nandun yung isa. So, ayun mga kalapatids, kung nagustuhan nyo itong video, video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.